Kinabukasan alas sais ng umaga, ginising kami ng bakal na kampana.
Saat ay lukas sadi tulok sa pulo labi unom ay anggan tulok sa pulo labi walo. Lukas sadi tulok sa pulo labi unom anggan tulok sa pulo labi walo.
Ganito sinisimula ng mga Mangyan ang kanilang araw sa pagpapasalamat sa Panginoon.
Andi na kapi nami.
Habang ang mga bata naman naghanda ng maglakbay paakyat ng eskwelahan.
Magandang umaga. It's seven o'clock in the morning, pero siguro mga seven thirty or eight o'clock pa magsisimula yung klase kasi marami dun sa mga estudyante, dahil umulan nga, baka bumabiyahe pa sa mga oras na ito. Medyo maputik kasi yung daan. Eh, yung iba sa kanila nakatira pa dun sa mga iba pang mga bundok, mga thirty minutes to one hour yung layo.
Gaano man kaputik ang daan, perfect attendance ang mga batang Mangyan sa unang araw ng pasukan sa bagong taon. Dalawa lang ang classroom sa Sitio Banluan, kaya sama-sama sa iisang kwarto ang mga estudyante ng grade one, two at three.
Magandang umaga sa inyo, mahal ka na.
Mabuhay, mahal ka na. Magandang umaga, mga bata.
Si Teacher Michael naman ang guro ng grade four, five at six. Multigrade system ang tawag sa ganitong paraan ng pagtuturo. Mahirap na ngang magturo ng isang klase, paano pa kung sabay-sabay mong tuturuan ng tatlo?
Gusto niyo ba sumayaw? Napakahina. Gusto niyo ba sumayaw? Okay.
Bukod kay Teacher Alvin at Teacher Michael, may isa pang guro sa Sitio Banluan. Pero wala siyang classroom, walang uniform at walang permanenteng posisyon.
Ano am nan balik sa upuan, balik watam sa tampad, lunggungan. Ah, malindog iyap.
Si Teacher Leny Furuginto ay isang volunteer teacher. Siya ang kauna-unahang mangyan sa kanilang lugar na nakapagtapos ng pag-aaral.
Abaka! Abakada! Oh! Kasi po nung panahon namin ay hindi po uso yung mag-aral. Parang wala po, eh, walang halaga po ang education sa nung una po namin panahon.
Bakit?
Kasi po, ah, uh, magulang po namin kailangan ng katulong sa kaingin.
Ayon kay Teacher Leny, daycare center lang ang meron daw sila noon sa Sitio Banluan. Kaya kung gusto mong mag-grade one, kailangan mo pang tumawid ng dalawampung ilog at maglakad ng tatlong oras pababa ng bundok para makapasok sa eskwelahan.
So kayo po, pagkatapos ninyo po nag-daycare, paano po kayo nag-aral? Saan kayo nagpunta?
Nagpunta po ako sa isang ano, kakilala namin Tagalog.
Ah, anong ginawa ninyo doon?
Doon na po, inampon, nagpaampon po ako.
Parang inampon kayo? Ah, nagpaampon ka sa ibang pamilya.
Opo.
Bakit po?
Para lang nga ni po makatapos ng pag-aaral, para di, kasi hindi rin po kaya ng aking magulang. Wala din po silang uh, pera.
Pagpapaampon ang tawag ng mga mangyan sa sistema kung saan ang mga batang mangyan ay nakikitira sa bahay ng mga Tagalog. Magtatrabaho ang mga bata na parang kasambahay, pero imbis na sweldo, libreng tirahan at edukasyon lamang ang bayad sa kanila.
Ilang taon na kayo noon nung nagtrabaho kayo?
Simula po nung grade one hanggang sa nag-graduate na po ako. eight years old po ako noon.
Tapos ang kapalit nun,
Kapalit po noon, pagkain ko, tapos baon ko po sa school.
pero hindi mo nakita ang pamilya mo.
Hindi po. Dumadalaw lang po sila pag minsan, kapag Pasko po, mga ganun.
Hindi ba malungkot yun?
Sa una po malungkot, na, naiyak po ako sa isang kwarto. Pero nung ilang taon nang nakaraan, ay parang nasanay na rin po ako na sila ang pamilya ko.
Sa kabila ng lungkot, nagpursiging mag-aral si Teacher Leny. Kahit na ilang beses siyang nakaranas ng pambubuli.
Ano ang sinasabi sa iyo?
Na mangyan, na nakabahag o ganun. Sabi, ang lapad-lapad daw po ng aking daliri sa paa. <laughs>
Eh, anong iniisip mo? Pag...
Wala po. Mins- minsan po ay nabaliwala po, tapos minsan po iniiyak lang.
Ang panlalait ng iba, ginamit ni Teacher Leny na sandata para magtagumpay.
Parang panalangin ko po kay Lord na, Lord, patapusin niyo lang po ako dito sa college kong to. Ako ay maglilingkod sa aking katribo.
Makalipas ang maraming taon, nakapagtapos ng kursong B S Education si Teacher Leny. At tulad ng kanyang pangako, bumalik siya sa bundok para maglingkod.
Wala bang nagsabi sa inyo na, oh, dito ka na lang sa baba?
Marami po sinasabi, bakit babalik ka pa sa bundok?
Anong sinasabi sa inyo?
Ay gandang-ganda na ng itsura mo, ang linis-linis mo na, nakapagtapos ka na, civilized ka na, ba't babalik ka pa? Sinasagot ko lang po sa isip ko na, yun kasi yung aking sinabi kay Lord eh, pag ako lang ay nakatapos, nakagraduate sa school na ito, ako ay maglilingkod muna sa aking katribo.
Dahil hindi pa pumapasa sa licensure exam for teacher si Teacher Leny, volunteer teacher lamang ang kanyang posisyon at kinder lamang ang pwede niyang ituro sa ngayon.
Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi ninyo sa dokumentaryong ito? I-comment nyo na yan. Tapos mag-subscribe na rin kayo sa G M A Public Affairs YouTube channel.